Yan. Alright, kasama natin si Jeo Santisima, isa sa pinakasikat. May kapatid ka lalaban ngayon eh.
Yes sir, si ano si Gabriel.
Nasaan na?
Wala pa, nandun pa, Alas City pa sila eh.
Ah, mamaya pa. Ikaw, kailan laban mo? Meron ba?
Ah, December ata, Pasko. December sir.
Ah, hindi pa sure.
Ah, hindi pa, hindi pa pero December.
Pero Pilipinas.
Sa baka sa Korea.
Korea. Ah, Korea, hindi Japan ha. Ibago tong ano.
<laughs>
Shoutout sa mga ano sa ano mo, kumusta yung mga followers mo na kilala sa'yo?
Ah, lahat ng followers diyan ni Sir Pao at sa lahat ng mga boxing fans. Ah, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta sa lahat ng boksingero at saka sa lahat ng ano diyan.
<laughs> Okay.
Sa, sa lahat na. <laughs>
<laughs> Okay, salamat, salamat Jeo. Ito, ikaw, shoutout ka naman sa pakilala ka sa kanila.
Sir.
Para David Santisima.
David, David Santisima.
Sigaw, wala pa, no?
Si Gab, may laban siya ngayon, sir.
Wala pa nga eh. Anong,
Ah, wala pa, mamaya pa.
kumusta ikaw? May laban ka na?
Okay lang, okay lang. Pa, kuha na kay may laban din sa O- October three, sir.
October three? Saan?
Insan.
Sino promoter? Saan ba?
Ah, sir.
Oh, October three na pala. Sino kalaban mo?
Rimandi man, sir.
Ah, okay. Good luck, good luck. Ano, walang prediction sa laban mo?
Wala, sir.
Wala.
Trabaho lang natin to. Gawin lang natin.
Tra- trabaho lang, trabaho lang. Oh, shout out ha. October three saan? Alam mo na kung saan?
Hindi pa, sir.
Ah, okay. Alright. Salamat.